Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang informative video na para po sa inyo. This time ay alamin po natin kung bakit hindi lahat ng senior citizens na umabot sa edad na 80, 85, 90 at 95 ay hindi nakakatanggap ng tig 10,000 pesos. At bakit ang iba ay nakakatanggap? Akala namin ay para sa lahat ng senior citizens, pero bakit hindi lahat ay kasama sa cash benefits? Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi sa inyo. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa po natin senior citizens, at please do share na din po sa ating mga social media accounts para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
The latest news.
Subscribe Bryllez Channel.
Para sa lahat ng senior citizens. Dapat alam mo to. Naging 80, 85, 90 at 95 years old noong year 2024. Makakatanggap ba ng 10,000 pesos cash gift? Ang buong detalye alamin. Para po sa kaalaman ng lahat ng ating mga senior citizens. Alam niyo po ba na hindi pala lahat ng umabot sa milestone ages ay makakatanggap ng tig 10,000 pesos cash benefits? Eh bakit ang sabi lahat daw ng senior citizens na umabot ay kabilang sa makakatanggap? Alam niyo po ba na ang pamunuan ng National Commissions of Senior Citizens or NCSC ang namamahala ng pagbibigay ng centenarian benefits sa ating mga seniors? At dahil bago pa lamang ang ahensya ay kinailangan po nilang gumawa ng database para malaman ang population, kung ilan ba lahat ng senior citizens sa ating bansa, at kung ilan din ang mga umabot sa milestone ages para sa gagawing cash distributions sa mga qualified beneficiaries. At nito ngang December ng year 2024, ay nagkaroon na nga ng press release ang NCSC, na kung saan ang mga senior citizens na naging 80, 85, 90 at 95 years old simula noong January 1 year 2025 hanggang sa kasalukuyan ay maaari nang mag-apply at makakatanggap ng tig 10,000 pesos. At ang mga umabot naman na milestone ages noong taong 2024 ay ilalagay na muna sa waitlisted hanggang sa ma-release na ang pondo na para po sa inyo. Dahil ang nabigyan pa lamang ng pondo ng pamahalaan ay ang mga umabot sa taong 2025. Kaya't marami pa po ang hindi nakakatanggap sa ating mga senior citizens. Pero alam niyo po ba?
Nito lang May ng taong ito ay naglabas muli ng press release ang pamunuan ng NCSC kung saan ang lahat ng senior citizens na nagdiwang ng kanilang ika-80, 85, 90 o 95 years old mula March 17 ng year 2024 hanggang sa June 30 ng taong 2024 ay nakaschedule na pong ma-release ang inyong 10,000 cash gift sa ilalim ng Expanded Centenarians Act, kaya't ngayon ay asahan nyo na po na mapasama po kayo sa gagawing payout cash distribution sa inyong lugar. E paano naman ang mga inabot sa buwan ng July 1 hanggang December 31 ng taong 2024? Ang lahat ng seniors na umabot po sa period na ito ay pansamantala munang ilalagay sa waitlisted at hintayin lang po ang mga susunod na announcement ng NCSC kung kailan po tayo mapapasama sa payout distributions. Eh ang tanong, lahat ba ng seniors na umabot ay makakatanggap? Yes po. Lahat po ng senior citizens na umabot sa cut-off date ay makakatanggap ng tig 10,000 pesos. Kahit ikaw ay may pension man o wala, mahirap o mayaman, nasa abroad ka man o andito sa Pinas ay kabilang sa beneficiaries ng centenarian benefits. E paano ba mag-apply? Magpunta lamang po kayo sa inyong OSCA office o sa Local Social Welfare and Development Office sa inyong local government para makapag-apply at makapag-submit ng application at requirements at least 4 months bago dumating ang iyong milestone age. Kakailanganin nyo rin pong mag-register sa NCSC online registration para makasama po kayo sa mabibigyan ng budget para sa 10,000 cash benefits para sa gagawing cash distribution sa inyong munisipyo. Kahit wala po kayo sa cut-off ng qualified beneficiaries, ay kailangan nyo pa ring mag-apply para sa susunod na press release of budget ay nasa listahan na po kayo ng mabibigyan ng 10,000 pesos. May mga videos po akong ginawa kung paano ang tamang pag-register sa NCSC at ang pagbeberika kung na-approve ba ang inyong registration o may problema o kulang sa information. Importante po ito para maging official ang inyong qualifications. At para naman sa mga seniors na umabot sa 100 years old. Sa ngayon po kasi ay ang lahat lamang ng senior citizens na umabot sa edad 100 years old nitong year 2025, ang siya pa lamang na makakatanggap ng tig 100,000 pesos. Subalit may ilang municipality din na ibinibigay na nila ang 100,000 pesos kahit lumagpas na sa taong 2025. Kaya't mainam pa rin po na makipag-ugnayan po tayo sa inyong lokal na pamahalaan para sa inyong benepisyo. Kaya't kung may mga kaanak po kayo na umabot sa 80, 85, 90 at 95 years old ay tulungan po natin na makapag-apply sa kanilang OSCA office para sa kanilang benepisyo. At sa mga hindi pa makakatanggap ay antabayanan lang po natin ang mga susunod na anunsyo ng NCSC para sa inyong qualifications at cash benefits. That's it.
Naway nakapagbigay linaw po ito sa lahat ng ating mga senior citizens na nagtatanong kung bakit wala pa silang natatanggap ng 10,000 cash benefits. Manatili po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga impormasyon at payout na dapat po para sa inyo. Marami pong salamat and God bless po sa lahat.